Hello mga ka-babies! Kumusta po kayo? Isang magandang araw na naman. And today, pag-uusapan natin kung pwede ba nating isakay sa public transport ang ating mga alagang aso. Ano yung mga dapat nating dalhin o ano yung mga requirements na dapat nating i-comply. Bago po yan, para po sa kaalaman nating lahat, naglabas po ang LTFRB ng memorandum. Circular number 2020-003, allowing our pet animals inside public utility vehicles. Ayan po ay isang batas na nag-a-allow sa atin na pwede na nating madala yung ating mga alagang pets inside sa mga public transportation.
General Guidelines.
So ito naman po ay general guidelines from LTFRB. Number 1, sabi niya, dapat daw nakalagay sa carrier or cage yung ating mga pet. And syempre, bago natin sila ibiyahe, paliguan muna natin sila para sigurado talaga na wala silang amoy. Kung wala naman kayong ganon, eh pwede naman kayong mag-improvise para hindi na kayo bibili ng mahal na carrier. So pwede na rin yung kung may luma kayong basket, linisan nyo lang, 'di ba? Like this. Diniskartehan ko lang din yan ng cover. Pero kung puppy naman ang inyong dadalhin, ay pwede naman po siya na wala ng basket. Kasi sa lap nyo lang naman siya ilalagay, di ba? Number 2, at ito yung for me pinaka-importante, dapat ang pet natin ay naka-diaper. Para mapanatili yung kalinisan ng public transport, ito talaga yung pinaka tinitingnan nila, yung diaper ng pet. Number 3, only small to medium size of pets are allowed. Ano ba yung description ng small to medium? So, meron ding nilabas yung LTFRB kung paano natin ma-determine yung dog natin is, or yung pet natin is small or medium size ba. According to LTFRB, generally, yung small size is 1 to 10 kilos. At yung medium size naman is 11 to 26. So may list pala sila kung ano yung breed ng dog at yung range ng kanyang bigat or weight. Itong listahan na po na to is nasa-search naman po siya online. Number 4, at isa din to sa pinaka-importante, mag-prepare po kayo or mag-budget kayo ng pamasahe ni dog. Kasi po, titikitan po siya. Kahit nasa lap lang ninyo, lalo na pag executive buses, talagang pamasahe sila.
And dapat din po ay katabi niyo si doggy. Yun po ang sinasabi doon sa resolution na yun. Number 5, vaccination record or vaccination card. Hindi naman siya binanggit na requirement doon sa guideline, pero as per my experience, ito talaga yung napaka-importante din. Kasi nga 'di ba, if you are going from one city to another city, 'di ba, may mga checkpoints, may animal control. So, yun po ang mga tinitingnan po nila. And kung papasok ka po ng public transport terminal, may mga nag-i-inspection doon ng mga sundalo or mga police. Chine-check din po nila yung vax card. Depende pa rin po yun sa lugar ninyo kung stricto po. Pero mas better kung talagang prepared po kayo, 'di ba? Sa jeepney naman is hindi naman sila stricto, wala namang hinihinging kung ano-ano. Sa public van din, wala din silang hinihinging requirements, basta naka-diaper lang at wala rin silang pamasahe sa van. Basta yun lang po ang importante, may diaper sila, may pamasahe, and mayroong vaccination card. And dapat hindi rin ma-threaten yung mga pasahero or makaperwisyo ng ibang pasahero. Yun lang po. Sana po ay may natutunan tayo today and thank you for watching. God bless.